Kami, sino nagsabi?
Oo, hindi posible ako kumuha ng pera kasi mayaman ako,
Si Enzo. Enzo,
Mm.
marami akong pera. Mukha man ako hindi mukha ng pera, pero mayaman ako.
Enzo, bakit? Ay, nagsisinungaling sila.
Magkano ba yung pera ko?
Sabi ko, siguro,
Tatapat ako doble.
Oh.
Ito lang, ito follow up ko sa kanya. Hello, may utang ka 26 pesos.
nagsalita sila, sabi ko magkano yung laman.
Mayaman mo, mayaman ka, di ba?
Shit, sino yan?
Kanina. Siguro Enzo.
Ay.
Ito lang yun.
Ay, may nagdakila, pa nga, sabi ko.
Lagi nila. Lagi Christmas gift.
Galing ako dun sa
Oh.
<laughs> Akala ko ba mayaman ka?
taas. Pababa ganun, no?
Mm.
Nagpanik ako kasi.
Hindi, sige, hindi.
Mas uunahin ko ako kaysa sa'yo. No?
Ah, shit.
Ibig sabihin, mahirap ka. Kasi hindi mo kaya bayaran 26 pesos.
Hindi ka makabili ng N73.
YouTube na to, ha? Hanapin sa YouTube, ipopost ko na sa YouTube.
Kahit wala akong S73, nandun ako.
Kung sira ang cellphone mo, sira ang cellphone mo.
Nagkaroon ako.
Siguro natuloy take note.
At hindi binalot.
Take note, sira ang cellphone niya. Hindi pa niya papaayos hanggang ngayon.
Okay, bukas ayos na yan.
Sino nga yung nawawalan? Sino nga yung nawawalan?
Si Balong lang.
Ako nawawala ng cellphone. Nasira lang ang cellphone.
Paliwanag mo sa YouTube.
May video iPad ako. Mahal yun, 12.5. Bakit?
Ah, sino na pagkamalang nagnakaw na ano? GG Cam? Sino yung mga yung GG Cam?
Ay, nawala ng DJ Cam.
Issue.
Ay, ay,
Ayan.
May prospect dyan.
Ayan, ayan.
Ayun. Ayan, oh, ito mo.
Ayan, ayan, ayan.
Suspect, sabi ba?
Ayan. Yan ang isa na.
Bahala kayo, ha? Abang, kaya tara na.